Tanggap ng ilang Mindanaoan sa Paris, France ang umiiral na batas-militar sa Mindanao. Sigaw ng kanilang damdamin ang kapayapaan na matagal nang minimithi sa kanilang lupang tinubuan. Ito ang balita ni Jhun Garin.
2 taon nang nagtatrabaho bilang OFW si April Cabuena sa Paris, France. Matapos ang pamamasukan sa bansang Poland. Mahirap anya ang malayo sa pamilya, dagdag pa ang kaguluhang nababalitaan nila sa ating bansa. Kaya mahalaga para sa kanya ang kapayapaan sa bayan na kanyang sinilangan.
I'm pro martial law, just like what other nations are doing, that they want everything to be secured, they want everybody to be happy and just enjoying what's the peace in their land.
Personal na karanasan naman ang nagkumbinsi kay Edelvira Chauvet, tubong Bukidnon, para suportahan ang deklarasyon ng martial law sa Mindanao. Nasaksihan na anya niya ang kaguluhan sa kanilang lugar na sa araw-araw ay kakambal ang panganib sa kanyang buhay noon.
Communicate on Facebook, it's the social media. We are feel more secure that there is martial law at this moment. I hope that everybody will understand, not just the people from Mindanao, but throughout Philippines and Filipinos all over the world.
Hiling naman ng Davaoenyang si Queenie Laude na magkaisang manalangin ng mga Pilipino at isantabi muna ang hindi pagkakaunawaan para matigil na ang krisis sa Marawi para sa minimithing kapayapaan.
The Dabawenyos support the declaration of martial law because this is the only way to stop the rebellions and the violence. So, please, people from Luzon, stop complaining kasi we want peace in Mindanao.
Ayon sa mga OFW na ito, malaki ang naitutulong ng social media upang mapanatag ang kanilang kalooban sa kalagayan ng kanilang mahal sa buhay. Kaya apila nila sa publiko ay pang-unawa sa hakbang na ito ng Pangulo ng bansa. Jhun Garin, UNTV News and Rescue, Paris, France.